Hi!
Ayan po si Andres. Gigil.
Sarap po.
Wow.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Kamusta mga kabeshi at mga kapitik? Welcome back sa aming YouTube channel. And for today's vlog po, kami ay magdadagat. Kasama namin ang mga bata, si Mahal, Batutoy Barunto, si Dapo, at si Andres <laughs> na naka-rash guard na. Kaya maagang maaga, kami ni Daddy ay may dalang kape.
So, dati
At saka itong natirang handa kahapon.
Yung suman pa.
Suman, saka dinagto.
Dala ni Ike.
Dala ni Ikay.
practice
At si Ikay pa ay kasama pa rin namin.
Hindi na tayo bibili ng pandesal.
<laughs> Ay, hindi na, Daddy.
Okay na yan ano.
Oo. Dami na iyan.
masyadong kilala.
Masarap gumising na maaga.
Hindi madami ng turista na
Saan pala yan nag-anak si Andres Makaraan?
Pero hindi ba na?
Sino?
Ay, hindi po niya yung ano niya, tapos yung biglang babad.
Kukulitan sila sa likod. At nandito na po kami sa dagat. Para madaming tao, no? Dami nagdadagat ngayon. Ano, katatapos lang ng holiday kahapon. Hmm?
Si Andres ay nagpe-fake cry.
What? Dagat. Wow, dagat.
Look at the sun. Ko yung cellphone ko.
Dagat, Andres.
It is the araw. Sabi mami or daddy.
Dagat. Oh, look. Oh, ang daming tao sa dagat, oh.
Mami? Oo nga, pag nakikipag-usap si baby, sasabihin mo, mami, daddy, nagano pati siya.
Kakape sa dagat.
Tita.
Ah, baba na.
Napakarami pong tao ngayon. Huwag mo na akong lingon-lingonin pa. Let's go na. Ate kay mahinang maglakad. Mami, tanggalin na yung Crocs. Yan. Good job.
Oh, no. Let's go. Si Toto,
Oh, tuwan-tuwa siya. <laughs>
hindi iniingatan mo ako.
Tuwan-tuwa si Andres.
Ala, inaamay ko ba?
Oh, sino yung Daddy?
Eh!
Nakikipaglaro.
Nagdadagat din naman yung mga aso.
Kaya nga, nakikipaglaro din na.
Ah, doon tayo.
Ba't dito sila nag-iiwan ng...
Oo, naligo ka agad si Barunto.
Ay, naligo na ate doon.
Maliligo rin yan, mami. Pero mamaya, bago tayo umalis at mabababad iyan, yung kapag kapalis na tayo, ay saka mo yan papaliguan.
Ay, doon lang kami.
Hindi kayo dalawa maliligo. Ay, magkape na kayo kung gusto ninyo. Andres, mamaya ka rin.
Alin na kayo para kayo makakuha dito. Ay, hindi. Malabo. Malabo.
Meron nagbebenta ng taho. Aba, mami, hindi siya takot.
Hindi na takot.
Dati nung naiwas siya. Ay, nalulula.
Malalim na agad banda dito.
Yung kapag ka nabalik yung... <laughs> Pag nabalik yung alo, no, nalula siya.
Akala dadalhin.
Akala madadala. Napaluhod. It's okay.
Sana ako. Sabi ko sa inyo.
Mahal, maliligo ka.
Go!
Oh, baba. Oh, nagpapababa dahil.
Kaya mamaya mo papaliguan yan. Bago tayo umalis.
Oh, ginawa kuya, oh. Oh, sarap.
Aba, malalim na.
Wow! <laughs>
Tuwa-tuwa. Hindi na takot. Oh, yun, oh. Hindi na siya takot. Ah, abo, gusto pong mag...
Ah! Kusa siyang bumaba, daddy.
Oo. Ang init nga naman ng tubig. Parang hot spring din naman.
Ah, sarap.
Andres.
Parang hot spring din naman. Oh, sarap.
Andres. Malinaw banda dito.
Huwag kayong lalalim, ha?
Andres. Ako datay. Tabi!
Eh. <laughs> Ano kung anong diet.
Malalim na kagad dito. Ate mo doon.
Kaya nga, wag lalalim na po.
Mataas na po yung araw. Oh.
Mamaya-maya kami magkakape nag-enjoy.
Ah, sige.
Nakakatuwa na nag-enjoy na siya ngayon.
Na-appreciate niya na. Dati no, takot na takot po. Yan.
Dagat. Ang nafe-feel mo yung mga buhangin, Andres. No?
Tingnan mo yung...
Buhangin yun, no? Wow. Buhangin, no? Salt water. Maalat ito.
Mahal, ligo na!
Wow.
Ay, kape ka na, mahal.
Oo, talagang bababa si Andres, ha? <laughs> Sabi niya, ba't parang hindi siya nababasa?
Andres!
Gusto.
Oh. <laughs>
Sarap! <laughs>
Si Andres
Ah, talaga. Ah, sarap!
Ayun po si Iki, nagkakape. Ay, ako'y magkakape kung kayo mamaya. Oh, mami, baka madula. <laughs> Buti hawak mo. Eh! <laughs> Buti hawak mo, mami.
Daddy, lakas ng alon.
Biglang lumakas.
Ginulat kami ng alon.
Ah. Tara, kape muna tayo.
Ginulat tayo ng alon na, Daddy.
Doon muna ibaba.
<laughs> Asukal.
Nagkakape po si Iki. Ay, mapait.
Walang asukal.
Walang asukal.
Nakalimutan ng asukal.
Ah, mami, baka mabuhanginan yung iyong request na.
Dinagto. Ito yung masarap. Tikman ko ba ito?
Mahal, videohan mo nga ako taka nag.
Tigas. Galing sarap.
Ang daming basura, mami.
Mm.
Dati noon ay hindi. Ngayon ang dami na.
Mm.
Dapat ay magkaroon ng ordinansa dito, no?
Mm.
Yung ibang turista ay dito natutulog pati, oh.
Mm.
Dito na ano eh.
Nagiinuman, nagbo-bonfire, oh. Ang dami mga ano ng bonfire.
Ang daming basura.
Mm.
Hindi, okay lang yung mga kahoy-kahoy, siit-siit.
Ba. Mm.
Pero yung mga basura na plastic, pinagkainan, pinag-inuman.
Oh, nakatingin si Andres sa ball na nagba-volleyball. Tama.
You like ball?
Natuwa si Andres sa ball.
<laughs>
Ayan si Daddy, magkakape ka pa din kahit wala na asukal.
Yep.
Okay lang naman, no? Iba nga talaga yung walang asukal kung magkape.
Puro pait. Pero iba, iba talaga ang pait.
<laughs>
Nag-aasukal ako eh, kaunti lang, pampaano lang ng pait.
Oo. Pampatanggal ng pait. Pampabalanse.
Aba, ito naman parang tinig. Okay lang akong barako.
Ayan natin kape puro. Ayan po yung bigay ng subscriber. Ay atin ng kinape. Si Andres ay amazed na amazed sa dagat. Kaya naman sa bola.
Yeah.
Hindi na gumalaw.
Ikaw, mami, magkakape ka? Ah, taho sa'yo, honey.
Oo, taho. Ayun pa yung taho ah.
Sabihin mo na lang ay less sugar.
Ah. O gusto mo hingi ka ng arnibal ng taho. <laughs> Di ba yung taho ay may sugar?
Taho! Sasabihin, bibili po kayo, <laughs> hindi hingi lang po ako ng sugar.
Konti lang po. Pait.
Hindi, mapakla.
Ah, mapakla.
Mapakla siya. Hindi siya mapait, mami. Masarap, mapakla.
Sarap.
Oo.
Ibig sabihin ay kahit talagang, kumbaga sa ibang bansa ay nakadesign talaga na walang sugar, ano?
Meron po nagbabalibol.
Andres.
Mahal, di ba gati may pambalibol din?
Oh.
Ay, sayang han, hindi natin nadala. Sino ang nagbitbit ng kape at yun ay tinabi, magkatabi yung asukal at kape?
<laughs>
Oh, sino nga nagbitbit? Naiwan yung sugar.
Abay, iniwanan pa, pinagtabi ko ng, oh, iti dadalhin ah.
Naiwan yung kape.
Naiwan.
Basta kape lang ang binitbit.
Baka nakuha ng kuwan tayo. Oo, kabati ko nga nagbitbit.
May mga bangka din po dito. Yan ay ginagamit pangingisda, pamimiwas. Mas magandang mamimiwas ay sa medyo gitna. Wala na po dito masyadong isda at tabugsaw. Takot sa mga taong naglalangoy. Oh, mami, ayan na yung taho. Basta less sugar, ha? Ikaw, mahal, order ka rin. May ano diyan ako, may barya.
At nang maipalo.
<laughs>
Nagtataho din pala si Andres.
Ayan po. Nabili sila ng taho.
Mami, check mo nga yung barya mo.
Kasya naman daw.
Pati yung mga bata. Magkano yung ganyan, boss?
Magkano po yan?
Yung maliit? Ay, sige. Bigyan mo tig sa 10 yung mga bata.
Dahil walang kape, nag ano sila.
Pero kaya hina kasi. <laughs> Kaya hina Arnib.
<laughs>
<laughs> Wala chocolate.
Sarap. Tabunan kita, baby. Uy, yung paalabo ko.
Sa iyo, mami, yung huli, yung walang sugar.
Tatabunan na ko ni Kuya.
Meron naman.
Ah, meron naman, oh. Less, less lang pala. Less sugar, boss, yung isa pa yung last. Dito sa buntis.
Natabunan na to.
Oh, boy, natabunan na si Andres.
Tinabunan na si Andres.
Hindi na makaalis. Oh, ayan, mga bata.
Ayan, less sugar. Bigyan mo na sa tita.
Less sugar.
Oh, ayan daw ang less sugar.
Ah, dati ah.
Konti lang yung akin na.
Pambayad.
Sa'yo na lang, ayoko.
Hindi yung pambayad ah.
Ah, okay. Hawakan ko lang pala. Andres, oh, ito yung sa inyo ng mami. Walang sugar.
Hindi na makan.
Ilan na, mami? Bilangin mo nga.
Ito na.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Sabi na.
7.
Wala na, Andres. Wala na.
Eh, mami, oh.
Wala na.
Oh, Andres, sigop.
O, bawal din yan dapo.
<laughs> Oh, wala pa eh.
Artista naman.
<laughs> Salamat.
Aba! <laughs> Artista naman.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Ayaw. Hindi nga ito mahilig sa taho.
Look, Andres.
Never.
Dapat pala si tatay ang sinama natin para makapaglakad-lakad dito sa buhangin.
Oo.
Ayaw nga, no. Saan ba si tatay ngayon? Tulog pa.
Nakahiga pa. Oh, yun yung basura ha. Huwag kung saan itatapon.
Magtanggal ka na shirt.
Wala akong boxer. Andres, ligo na! Ayan po, maliligo na si Andres. Maliligo na si Andres. <laughs> Maliit na nga yung ano sa kanya. Mami, bitin na nga yung rash guard.
Meron naman siyang bago eh.
<laughs> Oh, yun na lang muna. Ah, scotch. Liligo na po si Andres. Kami paalis na. Sa huli siya.
Yay! Where are you going? Huh? Where are you going? Andres? Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Let's go sa dagat. Go to mommy. Ba't ganyan maglakad? Andres, abo. Anong oras ang biyahe mo, AK?
Mga alas 3 siguro pag mainit.
Ah, mamaya. After lunch, oo. Siya po'y may trabaho. Andres, ligo na tayo na! Andres! Aba, mami, gusto makipag-play. Naghanap ng kaedad. Halika dito, halika! Ligo na tayo, my boy.
Si Andres po ay sinundo na ni Daddy at parang <laughs> naghahanap na ng kaibigan, ng kalaro, <laughs> kaedad.
Naghanap ng kaedad.
Ay pinupuntahan yung bata dun at ano ng buhangin. Mga bata enjoy na enjoy. Si Daddy na lang maliligo at si Andres.
You want to go? Go, Andres! Go!
Tara.
Let's go! Ay, pagsigaw, mami, dito ka at kami si Lawin. Madilim.
Kaya nga. Kaya pala ako nagtataka sa ko maitim kayo. <laughs> Ay, oo, ito.
Hindi ko nakikita yung pagsigaw ni Andres ay tuwa-tuwa.
<laughs> Ah.
Oo.
Okay, liligo na yan. Wow!
Ako pa naman hindi nakapampaligo ang attire. Oh, lalim! Oh, mami! Bye-bye!
Andres! Bye-bye! Sarap naman.
Malalim, ha?
Lapitan naman. Lapitan naman yung tatlo. Sarap.
Huwag na yung babasahin.
Swimming yan. Swimming. Daddy na ganun siya. Nakawag.
Yeah, nag-ano nga siya.
Nakawag.
Tatampisaw siya. Yay!
Wow, napakalantok ng dagat. Ah, nasisid si Andres. <laughs> Nalangoy. Tama si baby number 2 ay pinaparawan ni Mami Janet. Aba! <laughs> Andres! Sarap! Mahal, masarap daw yung tubig at hindi malamig. Ligo ka na. Ayaw pa.
Andres. Kanina yun, no?
Wow! <laughs> Ay, laki! Wow! Nabasa na ako.
Hala, nabasa ka!
Ah! Baliw. <laughs>
Oh,
Andres! Yay! Yay! Bye! Yay! At hindi nababasa ang buhok niya. Wow!
Bilib na bilib.
Sarap sisit.
Kada hakbang sa lupa'y para kong inalok.
Oh, where's mommy? Oh.
Basa. Hi!
Ayan po si
Hi!
Dapo, halika dito, dapo.
Andres. Gigil.
<laughs>
Dapo, bahala ko.
Sarap oh.
Wow.
Sarap, daddy.
Halika dito. Ginagawa ko yung test na pagka
Oh.
Wow, banda dito kayo, mami.
ako yung para malulunod na pataas
Di may buhangin.
Saan?
tingnan.
Banda gitna kayo ng konti.
Sige. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh no!
<laughs>
<laughs>
Ayan, dito sa gitna oh, puro buhangin.
Ay, oo. Sarap sa gitna.
Doon ay bato.
Wow!
Baka... <laughs> Ay, mami, tinitikman niya.
<laughs> Tinitikman ay maalat, Andres.
Ay, maalat. Oo. Yan po yung mga bata.
Wow! Enjoy na enjoy sila.
Oo.
Ngiting wagi. <laughs>
Ngiting wagi naman yung mga bata.
Oh, sarap. Tinitikman.
Huwag mo tikman, Andres! No!
<laughs>
Dirty! It's dirty!
It's maalat.
Oo.
Nakaka-dehydrate.
Salty.
Salty. Salty, Andres.
Tinitikman. Napaka-curious na bata. Iya.
Tutoy, ginagawa ko.
Oh, yes. Oh, ano yun?
Tutoy.
Oh, yakap sa mami. Oh, na ano siya?
Tutoy.
Napuwing yata.
Tutoy! Baka nalalagyan ng mata ng alat.
Ginagawa ko yung...
Ay, wala na, wala na.
Wala na.
Oh! <laughs>
<laughs>
Oh! <laughs>
Oh, look at the baby! There's another baby.
Oh, may naliligo din na baby nga naman doon ah.
Oh, mag-swimsuit naman, Andres.
Oh. Oo, ganda po ng ano, bundok.
Oh, yes.
Andres!
Ganda ng bundok, guys.
That's float.
Oh, float.
Oh.
Oh, marunong mag-floating ang coach.
Oh, naalon.
Oh! Sarap.
<laughs>
Warm nga naman ang tubig. Ang sarap.
May isa pa.
Parang nasa pansol.
Sarap. Ayan pa, meron pa, mami. Ah!
Wow! <laughs> Naiinis.
Naiiyak.
Naiiyamot. <laughs>
Naiyak pagka nasigaw tayo.
Oo. Sarap. Sarap. Enjoy mo na.
Naiiyak nata.
Yes! Bakit natatakot ka pag mami ang may kalong sa iyo? <laughs> Pag sa akin na may siya at is lang.
<laughs> Kalmado.
Wala, ano ito? Ano itong nahawakan ko? Hawakan mo?
Oh.
Saan?
<laughs> Okay, let's go na.
Kabila. Aba.
Inaantok na si Andres.
Aba.
Hello?
Tulog.
Ay, yan pala yung naapakan ko kanina. Akala ko seaweeds.
Ako nga din po.
Tulog na si Andres.
Okay, oo, tayo na. Inaantok na si Andres. Let's go na. Kaya mo, mami? Si Andres?
Oo.
Sige, wala namang alon.
Oh, sarap.
Let's go na, Andres! Let's go na! Let's go na! Tinaantok na!
Pagka ni dalawa na hawak natin na. Oh!
Oh, no. <laughs> Ah, mami na ano siya, natubigan. <laughs>
Ang gising. Teka lang, daddy, mabata pa na. Hindi ko kaya yung akin.
Napasaktan na. <laughs>
Dapat sakto may nagtulak sa akin.
Hoy, laki nga't naabot si Namahal, oh, ha. Naabot si Namahal ay laki.
May nagtulak sa akin.
Hoy, laki nga na yun. Mami, abot hanggang doon ah. Buti tayo saktong umahon. Iya. Okay, kanya-kanya uling dala mga bata ha.
Tapos sakto't may nagtulak sa akin. Dada ko hirap na hirap pa naman.
Let's go.
<laughs>
The Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. The Lord will watch over your coming and going both now and forevermore. Psalm 1-178.